Hi everyone! Ayan. So, nagmerienda ako kasi nagluto ako kanina ng isang kawali <laughs> na bihon. Ayan. Nagluto ako ng bihon and then, alam niyo ba yan? Kilala niyo ba yan? Meron kaming, ano, tawag na ito sa amin is, ano, tamis. Ayan. Tamis ang tawag dito. And, ayan. Siyempre, ang bihon. And then, merong Coke. So, ayan. Masarap to, guys. Para siyang ubi, pero mas, ano siya sa ubi. Para sa akin lang, ha. Ano, parang mas gusto ko siya kaysa sa ubi. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Nilaga naman kanina. Nakakatawa kasi dalawa lang kami ng auntie ko. Pero yung niluto ko, isang kawali na <laughs> bihon. Tingnan niyo. Hindi ko alam kung paano namin uubusin yan. Ganito siya, guys. Ganito yung texture niya. Tingnan niyo. Ayan. Di ba? Masarap siya. Mas gusto ko siya kaysa sa kamote. Merienda.